Mga kapatid, may bago na naman update itong si Intel. Ayan, sa nakikita niyo, nag-log in ako. Sa pag-log in nyo mga kapatid, ito ang bubungad sa inyo mga kapatid. Yan, pinagbabayad tayo ng tax. Hindi ba dapat sagot ng Intel yan mga kapatid? Ako kapatid, buti na lamang at nabawi ko ang aking puhunan at hindi ako nagpadala sa Intel Group na mag-ano. Ayan, 4,000 mga kapatid oh. Eh, samantalang ang liit-liit lang ng aking pinuhunan dyan. Isang 200 at isang 400. Sa nakikita niyo mga kapatid, 4,000 daw. Sa November 25 at 26, babalik daw sa dati. Hindi ba senyales ito ng pagtakbo na nila? Mga kapatid, huwag kayo magbabayad ng 4,000 pesos mga kapatid at masasayang lang ang pera ninyo. O sa mga na-scam dyan mga kapatid, o pasensyahan na lang kasi hindi ninyo tinitingnan mabuti o pinag-aaralan ang platform na ito. Napaka-risky. Buti na lang, kumita na ako dito ng 4,000 mahigit mga kapatid sa 700 kong puhunan. Ayan mga kapatid, 6 months ang ihintayin mo bago ka ma-open ulit ito. Hindi na nila i-open niya mga kapatid. Tatakbo na yan kasi magpapasko na. Nakaipon na yata ng milyones itong si Intel. Ayun lang mga kapatid ang update ngayon.